Maayong adlaw mga day, mga dong, this is Inday Fatima and baka alagang akay yarn! Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. And for today's video, it's a food adventure kasi andito tayo ngayon sa Angeles, Pampanga upang tikman ang isa sa pinakamasarap at talagang binabalik-balikan ng mga tao, ang Taldawa Kambingan Restaurant. So ano pang iniintay natin, mga kaakay, mga day, mga dong, tara, mga unta! So ayun mga kaakay, kasama ko ngayon ang owner ng Taldawa Kambingan Restaurant, isa sa pinakasikat at isa sa talagang dinadayong kambingan dito sa Angeles, Pampanga. And kasama ko, of course, ang owner, si Sir Pons. Hello, Sir Pons. Ayan, maraming salamat po dahil pinapasok po ninyo kami sa inyong kusina. And excited ako tikman ng pagkain mamaya. So, syempre, Sir Pons, tanungin kita, kailan po nag-umpisa itong restaurant ninyo?
Nag-start po yung Taldawa since two thousand.
two thousand? Oh, grabe, ganun katagal. So, um, second generation na po kayo or ano?
Balik third na ako, ma'am, kasi nag-start sa lola ko. Tapos tinuloy ni mother. Tapos pinag-aralan ko siya, nakikisalamuha lang ako sa kusina sa natutunan ko. Bali ngayon, tinulungan ko si mother na mag-manage.
Ah, bakit kambing yung naisipan niyong ibenta?
Kasi nung mga unang panahon, may mga bisita yung mga lolo at lola ko.
Oh.
Tapos, may mga alagang kambing at saka bibi ng mga magulang. Tapos, yun yung, kumbaga, panghain nila.
Mm, kambing talaga.
Oo, kambing tsaka bibi. Tapos, naisipan ng family na gawing business kasi masarapan yung mga bisita. Kaya dun nag-start na yung ano, parang karinderya lang.
Hmm. So, ito talaga yung unang location nitong Taldawa or ito talaga?
Opo, original.
So, since two thousand, dito talaga nakatayo.
Yes po.
So, pero ganito na ba yung itsura dati or talagang nag-expand kalaki?
Hindi pa po siya ganun ka, ano, kalaki. Parang nasa bahay ka lang talaga.
Ah, so ngayon, talagang pinalaki kasi ang daming customer na pumupunta.
Opo.
So, yung tanong ko, Sir Pons, bakit binabalik-balikan yung kambingan dito sa, sa Taldawa?
Ah, base sa mga customer, ma'am, na bumabalik dito, dahil yung kambing kasi, ma'am, kung sa iba, maanggo talaga siya, ma'am.
Oo nga, oo, okay.
Yung binabalikan nila dito kasi mula yung manggo niya, tapos malambot, tsaka all natural lang yung ginagamit namin.
Yung, kumbaga, kaya bumabalik sila kasi nasa pagluluto talaga.
Masarap.
Ah, ito Kapampangan talaga.
Ayan. Uh, ah, Kapampangan, way of cooking ng kambing.
Apo.
Kasi sa probinsya namin, syempre feel ko iba din kasi yung paraan ng pagluto doon. So excited akong matikman ang kanilang version. Kung anong iba't ibang um, putahe ng kambing na meron po kayo?
Ah, mga putahe po namin ng kambing dito is ah, kaldereta, sinigang, papaitan, tapos yung kinilaw, yung parang sisig. Yun yung balat ng kambing.
Ah, sisig. Sa kambing, meron?
Opo. Halos yung buong part ng kambing is na niluluto.
Naluluto. Ah, anong pinaka-bestseller sa inyo?
Sabi ko halos lahat eh. Pero yung nauubos, <laughs> oo, halos lahat.
Halos lahat. <laughs> Oo. Pero sa isa lang.
Pero yung kaldereta at sinigang.
Kaldereta, sinigang. Sige, titikman ko yan mamaya. Um, ano pong exact location nitong Taldawa, sir?
Ang exact location po ng Taldawa is four three three Sampaguita Street, Doña Belen Subdivision, Barangay Santo Cristo, Angeles City.
Ano oras po ba, sir?
Ah, nag-start po kami dito ng ten A M to nine P M.
nine P M? Grabe, may dumadating pa ng ganung oras. Tapos, anong araw po bukas?
Mga galing sa malayo.
Monday to Monday to Sunday?
Monday to Sunday.
Kasi feel ko, naghahanap yung tao pag nag, ano, nagko-close kayo, na talaga inaabangan kayo ng pagkain. So ngayon, excited na akong tikman ang, ang iba't ibang putahe, of course, ng Taldawa. And maraming maraming salamat. Alam ko busy ka, sir, pero maraming salamat dahil pinunlakan ng aming interview. Thank you. And of course, tikman na natin ang kanilang iba't ibang putahe. Let's go! Mga kaakay, according to Chef Pons, talagang sobrang sarap daw ng kanilang kambing dito sa Taldawa. So, tikman na natin. Meron tayong iba't lima. Actually, lima. Meron tayong sinigang na kambing. Ayan. Sinigang na kambing. We also have kalderetang kambing, fried itik, adobong itik, and papaitan. Ayan. So, ang dami nating titikman for today's video. Umpisahan natin sa... Saan ako umpisa? Dito na. Umpisahan natin itong sinigang na kambing. Ito yung kanyang sabaw actually. So, hihigupin ko na siya. Dito sa mug. Higupin ko. Dahil medyo mainit. Ay, grabe. Sobrang panalo ng sabaw. Ang sarap ng lasa. Grabe. Alam nyo, yung, yung asim ng ano, pagkasinigang niya, tamang-tama lang. Hindi masyadong maasim. And talagang da- damang-dama mo yung lasa ng kambing. Wait lang. Kuha tayo ng laman. Sabi ni Sir Pons, malambot daw ang kanilang kambing. So, tingnan natin kung totoo yung sinabi ni Chef. Saan si Chef? Sige. Tingnan natin. Wait lang. Ayun.
Buti nga. Ayan, ang lambot. Ayan. Kita niyo? Panalo. Sige, kakainin natin to. Tikman na natin ang kanilang karne. Go. Mm. Sobrang lambot, sobrang sarap ng sabaw. Grabe, perfect to. Sarap. Grabe, mapapadami ako ng rice na na. Totoo yung sinabi niyo, chef. Let's go. Ito ang ating pangalawa, kalderetang kambing. Ngayon ko matitikman kung paano, ano yung lasa ng kalderetang kambing ng Kapampangan. Ayan, gusto natin yung may buto. Ayan. Lagyan natin ng sausawan.
Arsa
Sarsa pala. One big bite again. Mm. Tanggal sa buto. Sobrang lambot. Grabe. Ang lambot ng laman. Ay, gusto pang kumain. Tikman natin ulit. Sobrang lasa ng kaldereta. Ito ang ating kaldereta. Tikman natin ulit. Mm. Actually, ganito kasarap din magluto si mama ng kaldereta. Grabe, ang sarap. Yung lasa niya, medyo may asim na talagang um, tomato um, based. Tomato based. <laughs> Tapos, sobrang sarap. Sobrang lambot agad ng karne. Grabe. Sarap ng sabaw. Ng sauce. Mm. Actually, ganito talaga magluto ng ano, kaldereta si mama. Namiss ko na si mama. Kain tayo. Mm. Sarap! Kailangan ko hingin ng recipe nito kay chef. Sobrang sarap. So, ito na ang ating
Fried.
ating fried itik. Ayan. Meron ding part na meat.
Okay nga, hindi kasi buto.
This is a whole itik. Buo to siya kanina, slice lang. So, tikman natin. Ito tayo, palit tayo sa rice. According kay ate, ito kanilang itik daw ay marinated. Kaya ganito ka, yung lasa, sobrang sarap nuot sa laman. Grabe. Tapos malambot yung kanilang itik na matigas.
Mm. Kain na tayo. Mm, sarap. So ito, lagay natin sa usawan. Appreciate ko. Mm. Ang grabe, ang sarap. Mamaya off-cam, alam niya ko ng rice. Next we have adobong itik. So kanina deep fried ito, adobong itik. Actually, ano, kung tingnan mo siya, adobo. <laughs> Anyways, wala yan. Sobrang ganda. Tingnan natin kung malambot din ang kanilang adobong itik. Sobrang lambot talaga ng laman niya, guys. And yung lasa, sobrang sarap. Medyo ma- may anghang lang siya ng onte. Feel ko because of the chili siguro. Meron silang chili na nilagay. Pero yung lasa perfect, hindi maalat, hindi maalat, tamang-tama. Ayun, may nakita nga akong chili. Kaya maanghang. Pero yung anghang niya, tamang-tama lang, hindi masyadong anghang. Tolerable lang. Sarap! Ay, nabibit talaga kay chef. Ang sarap nga lahat. Tinanong ko na siya, di ba kanina, kung ano yung bestseller. Sabi niya lahat. Now I know. Totoo nga. And for our last one, papaitan. May iba na hindi kumakain ng papaitan. Pero ako, favorite ko din tong papaitan. Mm. Ayan, oh. Tignan natin. So, sabi ni chef, yung kanilang kambing, alam mo yung hindi, yung, mat, yung matapang yung amoy. So, sa papaitan kasi talaga ito, so amoy natin. Siyempre, pag papaitan, meron talaga siyang distinct na smell. Ayan, tikman natin. Hmm. Yung kanilang papaitan, medyo mas, ano, mas nangibabaw yung asim. Sa amin kasi, um, hindi masyado maasim. Tamang-tama lang. Ito, medyo maasim yung kanilang papaitan. Pero masarap yung lasa. First time ko lang nakatikim ng ganitong papaitan. Mm. Sarap. Ano nyo ba guys? Kaya mahilig din ako sa kambing kasi si mama mahilig talaga sa kambing. Lahat ng kambingan doon sa amin, Diyos ko, tinikman na. And kung nakikita itong video, for sure mahahappy yun. Anyway, so tapusin ko na to off cam. Nakain kami with the team. Enjoy namin itong masarap na pagkain. Masarap na kambing, of course, from Taldawa.
So ayan mga kaakay, ito ay handog ng Akay ni Sol upang i-promote not only tourist destinations but of course local food restaurants sa buong Pilipinas. Don't forget to follow lahat ng social media pages account ng Akay ni Sol sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, sa TikTok, and ng Alagang Sol Aragones on the go. Marami pa tayong lugar na bibisitahin at marami pa tayong pagkain na titikman. Again, this is Inday Fatima. Thank you for watching. Bye!